Ano, ito po. Grabe ang ulan, oh, di na namin malaman kasi may pipistong higa.
Dito po mga kalingap po. Grabe, ano po.
Kapupunas ko lang yan ng tubig.
Umuulan na po dito.
Pa kayo sa amin. Sabi ko sa mga anak ko, hindi pa sila makakadalaw kasi maulan, pero sinurprise ninyo kami ng sobra kahit maulan. Kaya malaking bagay po yung binigay ninyo ngayon sa amin.
Ito ang dapat po nating pagtuunan ng pansin sapagkat alam natin na sila po ay nagmamahalan at dito naman makikita po natin na yung kanila pong pagmamahalan na nag-umapaw ay maibabahagi din naman nila sa kanila pong kapwa na mga nangangailangan at this moment in time. Parang, give me one moment in time. Ang sarap talaga mabuhay. Ang sarap maging guwapo. Welcome back again sa ating YouTube channel, Direk Noelsa. Mga kalingap, mga ka-Adonis, mga kalangga, mga ka-Rochelle. Alam kong kinikilig na naman kayo. Subalit kasabay ng inyong pagkakilig ay ang inyo namang paghanga, ang inyong kasiyahan sapagkat hindi lamang basta si Roel, kagaya ng ating sinasabi, at si Reychelle ay magkasama sa kanila pong pag-iibigan. Kung hindi ito pong kanilang pag-iibigan ay naibabahagi din naman nila sa kanila pong kapwa sa pagtulong at pagdamay sa ating pong mga kababayang nangangailangan. At dito nga sa video ni Insan Roel ay muli nilang dinalaw ito pong sila Ate Cristina at si Erika. At hindi lamang kilig ang kanilang dala na inaabangan mo, kung hindi biyaya na makakatulong sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan. Yan ang dapat. Tara, pag-usapan natin.
Mga kalingap, maulan po na tanghali po sa ating lahat and welcome po sa ating YouTube channel po, ang Roel of Malalag. So, sa mga bago pa lang po dito sa ating channel, don't forget to subscribe Roel of Malalag and then hit the notification bell to be updated for more videos. So kahit po maulan ngayon mga kalingap, tuloy po ang ating paglingap dito po sa pamilya po ni Erika, no? Ito po si Erika mga kalingap, ang ating nirefer po sa atin ni Kuya Mario, Mario's Vlog. And ayun po, natulungan po natin mga kalingap hanggang sa ngayon po, muli nating babalikan po kasi hatiran po natin ng lutuan po nila, no, yung burner po mga kalingap, and then groceries din po, no. Yung burner galing po kay Tita Aiza Marayag at ito pong groceries galing po sa ating iba't ibang mga sponsors.
Dinalaw niyo na naman kami.
Wow. <laughs>
<laughs> Ito mga basang-basa kami talaga.
Basang-basa yung ano nyo.
Dito.
Kamusta ikaw, Chelsea?
Ay,
Okay lang. Sabihin mo, okay lang po.
Kamusta ikaw?
Okay lang po.
okay. Sa amin, practice yan. Hi, guys.
Ano, practice ka?
Sabihin mo, okay lang po.
Siguro 2 linggo na po hindi tayo nakabisita sa kanila. So ngayon po meron po tayong oras para puntahan po sila kahit po na maulan po mga kalingap, no?
Ay, sige daw Kuya daw si Oo, Mike. Oo, Mike.
Ate, ano po, kumusta man po yung pagtira niyo po dito?
Ay, ito po. Grabe ang ulan. Oh, di na namin malaman kasi may pipistong higa.
Dito po mga kalingap po.
Oo.
Grabe, ano po.
Kapupunas ko lang yan ng tulog yan eh.
Umuulan na po dito.
Yung nakasahod doon, punong-puno pa ng tubig.
Dito din ga, sa kwarto nila.
Kaya nga, grabe. Ano, wala na pong pesto dito para ano, <laughs> iurong yung mga gamit nyo.
Kaya sabi ko, wala na. Sabi ko kung saan ko nakako ito iuurong, wala naman pag-urungan.
Kaya nga po mga kalingap, grabe.
Kaya mga ano, oh, labahan eh, wala, panggilid na lang, wala din na din.
So, tingnan nyo po, talagang butas-butas na pala yung ano dito. Yung mga yero.
Kaya sabi ko, kailan kaya iinit?
Grabe, isang ulan po yung ano ngayon, isang ulan, okay naman po.
Ayos naman po siya, nakakapasok naman po siya.
Pero patuloy pa rin po kayo sa pagkukuha po ng gabi.
Oo.
Oo.
Ngayon lang maulan, di kami nakapagkapagkukuha.
Kaya hindi kayo nakakakuha.
Oo. <laughs>
Walang plano po si ano, si Mr. mo na uwi dito.
May plano man po ay hindi pa rin man po siya doon makakatapos ng gawa niya. Ay, gusto na rin patapos nung nagpapagawa sa kanya.
So bali, ano po yung kontrata po niya.
Niraras na ang... Oo.
Pero yung pagpapadala po niya ng pera sa inyo, nabigay pa naman.
Nabigay pa naman din po. Oo.
Kumusta yung pangkain-kain niyo po dito, ate?
Sige. Ay, ayos pa naman po.
Okay naman.
Oo. Ay, sawa din sila sa pagkain ngayon. Di katulad dati, maayos na.
So bakit po ate na, halimbawa, di ba matagal po kami hindi nakabalik, mga 2 linggo yata.
Ay, na-miss kayo na sobra ng mga bata.
Na-miss, wow.
Mama, mama, di ba tayo? Ay, maulan man, oh, di man tayo.
Ano po yung pwede niyo pong maging negosyo po ate?
Siguro sapat na sa akin yung paggayaan na pang araw-araw, maruya, yung gulay, para may pang 10 piso po.
Yung maruya, ganyan. Pero magkano po ang isa nun? 10 piso. May mga tubo din naman, ganyan.
Meron din naman po. Basta naitatabi ko lang po yung pangpuhunan ko.
Puhunan Ano pong nabago sa inyo dito nung simula nung nakilala kayo ng Kalingap?
Ay,
Ano yung nabago dito? Ano yung nafe-feel mo na ito may pagbabago sa amin na nakilala kami ni Kuya Mario, na i-refer kay Kuya Roel, at ay natulungan ng Kalingap.
ay, masira.
Masaya po. Dahil po ano po, madami pong natulong po sa amin. Tapos po di na po kami nahihirapan sa pagbili po namin ng bigas.
Hindi ka na din magpoproblema sa ano, yung umaga, wala kayong sasaingin, no? Pero araw-araw ka nagpapasok din. Kaya, ano. Pero sa ngayon, Erika, anong hiling mo sa Team Kalingap? 'Di ba yung munting hiling mo na matulungan kayo, no, mabigyan ng ayuda, 'di ba na yun natupad na. Pero sa ngayon, ano pa yung pinaka hihilingin mo sa amin?
Hiling ko po.
Oo. 'Di ba nahirapan kayo dito pag umuulan?
Opo.
Yung bubong.
Sa Team Kalingap po. Sobrang saya po namin na dinalaw niyo po uli kami. Lalo na pag ganito maulan, dumalaw po pa kayo sa amin. Sabi ko sa mga anak ko, hindi pa sila makakadalaw kasi maulan, pero sinurprise ninyo kami ng sobra kahit maulan. Kaya malaking bagay po yung binigay ninyo ngayon sa amin. Hindi na kami mahirapan sa pagluto ng kung ano man lulutuin namin. May makakain pa yung mga anak ko. Kakapasok pa sila sa araw-araw. Kaya sobrang salamat po ako sa inyo at kami nakilala ninyo. Natulungan ninyo mga anak ko. Sobrang pasalamat po ako sa inyo.
O di ba? Kinilig na naman kayo. Yan naman ang gusto natin eh. Talagang dapat tayong kiligin. Hindi lamang dahil sa kanilang pagmamahalan. Paulit-ulit na ako. Kung hindi, doon sa kanila pong moments ng pagtulong. Sapagkat, bakit ko sinasabi ito? Sapagkat graduate na ako doon sa mga nakikita kong sweet moments sa kanila. Ni Roel at ni Reychelle. Carry na yan. Understandable na yan. Matik na yan. Kaya dito naman tayo sa ibang level ng kakiligan at kasiyahan na ibinibigay nila sa atin. Ewan ko ba kung bakit may iba po sa atin na hindi makamove on, no? Hanggang ngayon, nandoon pa rin sila sa level 1 ng kakiligan ng Rochelle. Ito ang dapat po nating pagtuunan ng pansin sapagkat alam natin na sila po ay nagmamahalan at dito naman makikita po natin na yung kanila pong pagmamahalan na nag-umapaw ay maibabahagi din naman nila sa kanila pong kapwa na mga nangangailangan at this moment in time. Parang, give me one moment in time when I'm more than I thought I could be. When all of my dreams are heartbeat away and the answers are all up to me.
Parang mali. Parang mali. Tama naman. So ito pong moment in time na nakikita po natin dito kay Roel at kay Reychelle ay talaga namang higit pa sa kakiligan sapagkat nandito yung tunay na kasiyahan. At dito nga, natutuwa po tayo, tayo po ay nagagalak sapagkat muling nadalaw ni Roel of Malalag ng aking pinsan, ito pong si Ate Cristina at si Erika. Nagbigay ng mga biyaya, nagbigay ng kalan para hindi na magsisibak, para hindi na mangunguha pa ng kahoy. Itong si Erika, nagbigay ng pambigas, nagbigay ng mga magagandang balita at marami pong daramay dito sa pamilya po ni Erika. Yun ang nararapat, yun ang magandang balita, yun ang talagang masasabi nating kilig to the bones. Hindi lamang tayo ang nahihipo ang buhay, na tayo ay nagagalak, na tayo ay nai-inspired. Una't higit sa lahat, yung mga kagaya po nila Ate Cristina, nila Erika, na mga kababayan po nating nangangailangan, sila po yung higit na nahipo ang kanilang buhay sa pamamagitan ng pagtulong nila Roel of Malalag, nila Reychelle, representing Kalingap. At ito yung legacy na nakikita po natin na mananatili sa ating pong puso sa kung ano po ang naibahagi nila Roel of Malalag, nila Reychelle Morales ng Rochelle sa ating pong mga buhay sa pamamagitan ng pagtulong sa ating pong kapwa. Kaya nga ramdam na ramdam ko rin yung talaga namang pasasalamat ni Ate Cristina dahil sa mga tulong na kanila pong natatanggap, dahil sa pagkakataon na sila po ay natagpuan ng Kalingap. Ito po yung mga pagkakataon na kailanman hindi po natin makakalimutan. Kung sa iba, walang forever, dito may forever. Sapagkat sa Kalingap, ang pagtulong ay forever. Hanggat kaya, hanggat kalooban ng Diyos, hanggat may mga kagaya po ninyo na tumutulong sa ating pong mga kababayan sa pamamagitan ng Kalingap, sa pamamagitan nila Roel at ni Reychelle. At nawa dito kila Ate Cristina, kila Erika, ito na ang maging simula ng pag-ahon nila sa kahirapan sapagkat deserve din naman nila na makaranas ng maayos at panatag na pamumuhay. Alright? So, yan. Muli, maraming maraming salamat sa inyo pong walang sawang pagsuporta. Siyempre, nandiyan pa rin ang pagsuporta natin sa ama ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, Ate Edna, kay Roel at kay Reychelle, ganun din sa ating pong mga kasamahan sa Kalingap, sa ating pong UAE Kalingap OFW Chapter, sa ating channel members, subscribers, and newly subscribers. Maraming maraming salamat sa inyo pong lahat. So, eto na. Ang sarap talaga mabuhay. Ang sarap maging guwapo. So, what can we say? Good morning, good evening, good day, and God bless you all.